Ayaw nila sa akin.
Teka, teka, galit. Puri ka.
So what's up? Nandito nga pala kami. Entry! Yun, mag nakikita mo naman, ang ganda-ganda ng mga tanawin natin dito.
Ang ganda lang dito. Paligid dito.
So ngayon, magtatanong tayo.
Sa mga residente dito sa Gentry, magtatanong tayo. Ah, samahan nyo kami.
Tara, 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 tara.
Ayun. Ayun, tao.
Hoy! Eto, may makakita tayo dito na ano, mga tao. Pre!
Kay, kay ka.
Gano'n ba kahirap maging kalabaw?
Kalabaw ba yung baka?
Tatanungin lang namin. Gano'n ba, gano'n po ba kahirap maging baka?
What? Natakot din yung hindi. Tanga mo mga tinta.
So yun, lumayo sila, ayaw nila sa akin. <laughs> Ayaw nila sa akin.
Teka, teka, galit. Puri ka. Teka, teka, galit.
No, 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 no.
Puri ka.
Yo guys, hinabol kami ng baka. Nakapagod. Yo, kasama ko.
Yun nga, mission failed tayo ngayon guys. Wala, hinabol tayo ng baka, nagalit yung nanay niya. Nag-aaral na na.
Ayan, ayun, dito na lang. Sasunod ulit. Magtatanong kami ng baka.